Hi! This is your Miss Universe 1981 is Marimar Vlog and welcome to this video. Ayan! Ay ngayon ay nandito na kami sa parking area ng ating Hagnaguan Nature Park. So nakauwi na kami from Bohol. <laughs> Nakauwi kanina mga around 10 a.m. And ngayong oras na to ay mga 1 p.m. na masig 1 p.m. na na. So pupunta na tayo sa Hinaguan Farm kasi maliligo kami ng sapa ng ilog. Kasi hindi kami naka ligo kasi napakainit talaga ng Bohol and napakainit ng lugar. Charot lang. <laughs> Napakainit ng lahat ng dito. So maliligo tayo ng sapa ng ilog. So it's nice to have here. It's Thursday, no? So walang naliligo guys. Nakikita nyo naman sa ilog. So let's go! Let's swim in the river of Hinaguan, no? The mineral water of the Hinaguan River. <laughs> Charot. Abot kasi tawag na river kasi hindi daw Hinaguan kasi hindi naman to pagmamayari ng Hinaguan. It's a public notice. Charot. <laughs> A public property. Ayan. Oh my God, napakainit talaga ng panahon. I wanted to go to shower. I wanted to go to shower water with ice, with a lot of ice. Ayan. Ah, may afam. So may afam, guys. She's here.
Siyempre, pag mata ako, iba-iba lang naman ito eh.
Ayan na, bisita.
Bagong busy. Nag-chat pag itang reclaim.
Ah, si Rick. <laughs> Ayan. So we're here. Hindi kami masyadong maingay kasi natutulog si Brenda, kagigising lang niya. So may natutulog din sa doon. So ayun sila, natutulog sila.
Ipa-vlogger man nimo. Ipa-scatter na lang
<laughs> Hala! May pagit. Si Fernando naman makaila. Pero go Bakang Natix. May mga napapicture din kay Bakang.
Nakashades sila tanan, guys. Nakashades. Kaya po nakashades ng tanan.
Padlawa.
Ano na bakang B? Murok na.
Bira kay kagwa.
Kabi na ka kay mga hulog na diya.
Ha?
Abi na kay mga hulog na.
Oh, yung kamot ka, watan pa ka, watan pa.
<laughs>
Uy, baka hindi lagi maguna-unag abri lagi.
He wants that.
Unsa man ka batasan. Yan din na, be.
Ah, he wants to, ano, get that there and then
Yan din na, be.
Still.
Bakang.
like that, like that.
Batasan bakang. Hoy, yan din na bakang, be.
Kaila siya di ay. Kaila siya.
It's a famous gasoline station here.
Ay, pag-hi sa imong batch ba?
Galing petrol?
Ay, pag-hi sa imong batch ba, Fernanda?
Was ko was ka na.
<laughs> Agay, day.
Scarlett ang batch ano.
<laughs>
Are you the I thought you are you are so beautiful. Like a chandelier.
Ah! Ay, madam. Siyempre ba na day?
Dorang <laughs>
Ay, dinadanan.
Nagkamlaw.
Ay, you know, kahit na.
Ah, balik na mo ay.
Welcome.
Uli lang mo tulog sa pista.
Niuli lang ko ka birthday sa akong tatay.
Ah.
Wala siya kabalo.
Tagay mo, Medina siya?
Na birthday na ako.
May surprise gani mo.
Medina?
Oh.
Abi ko sa kabalo ng birthday niya.
Dili tagasta mo gud na bye-bye.
Ah, eh. Ay, bulingan dyan eh.
Pista nila sa Kabakungan 13.
Classmate mo gud mi sa imong magulang.
Ni Ate Lalay?
Katong sabi nga na niya. Basta kay 90, 2003.
Alas Biminda nga.
Oh, siya.
Ah, kamo di. Ay, kamo ni Edwin? Adino, ay, Adino. Ah, okay.
Kami nga batch ko.
Ah.
Oh, kay mga kuan. Pero maguli na lang mi sa
Yeah.
Kami 13 gud mi kay kung wala ko training, di na mi ka. Di ba?
Daot na siya.
Really? Me, I always use like that. Like that with the boys. It's, I getting old. Kahit na hindi, iba talaga pag foreigner, di ba?
Ayaw ba kay buslot ah.
In America,
Ah, <laughs> naulit. Ano to, tindahan? Maligo. Sa saba? Dito na tao. Bugna. Nagkagulo lahat.
Attorney Lilet yung nagkita.
Nagkagulo lahat. Good luck!
Oh, attorney Lilet pa to.
Ay, ako na. Anong date na kang?
Ay, ginoo ko. <laughs> Grabe.
Nagkagulo na ang lahat. Siningning, relax lang po.
Abi muna ako wala na sa kuan.
Dala ka dito.
Good luck, Day. <laughs> Siya mong bag. Kato mang isa.
Bye! Good luck!
Ning, ning, ning! Isang linggo naman dyan, ning, ning.
<laughs> Ayan na, papunta sila ng Medina. Mr.
Ning, ning!
Bye!
Iching! Ikag bukuta diya ha.
Pwede mo sa tubig din ay mami.
Ayan, Ginoo ko, mga nagkagol. Di na ang load, Ginoo ko. I-process pa na. Irma. Towel kang, towel! <laughs> Paypay kang! Init kaya.
No, pabuli na ako. Pag-anan ako sa rep.
So, ayun na nga guys. Nandito na tayo sa Jasaan. So, nakita na natin sila Brenda kasama yung mga akla. And it's been a while, parang almost a month hindi namin ito makasama. So, ano din, nakauwi din kay ma'am from Bohol. So, thank you so much from Bohol, Pilipinas and Norway. Just at all, thank you so much. Ano, we met you. We found you friends and si Ate Jovelyn. Thank you so much. It's very nice experience in Bohol talaga yung Panglao kasi it's one of my dream destination yung Panglao. Ang ganda ng beach kaya super ganda, no? For me ha, maganda pa siya sa Boracay and maganda pa siya sa Surigao. Pero maganda naman lahat. Pero nagagandahan na ako sa Panglao. Super ang ganda talaga yung sand, yung lawak ng sand, yung dagat. Ah, super ganda. So, if you want to visit, please do visit Panglao at Bohol. And of course, gusto namin dalhin doon sila Brenda and soon mapaplano pa kami kung fit sa kanilang ano. Kasi si Brenda, ngayon umuwi siya kasi sa dalawang show kagabi sa Medina, mamaya sa Naawan. So bukas naman meron siyang transaction until Sunday and then Monday uwi, babalik na sila papuntang Manila. So hopefully pupunta din ako na Manila ngayong 18 or 20. Basta malapit lang siya sa kailan yung ano ni Brenda, yung laro kasi may laro siya ngayong June 2. So we wanted to go there. Tapos sabi niya, find ways na lang daw kami nga makaticket kasi 5K yung ticket. Ah, ang mahal, mahal kahit nandun sa ano, sa upper kuan area, <laughs> ang mahal, pero sige lang, we will gonna find ways, no, para ma-fulfill namin makita si Brenda naglalaro at lahat ng mga artista kasi mga artista niyan kasi it's Star Magic event. Ah, we're so very excited. So thank you and see ya soon, Manila, and hopefully sa Camiguin Sana makapunta kami kina Inday. Ambot ng ano, kailan mag-president na Inday Katok. Eh, hindi naman siya nagsabi. So hopefully din. So thank you, thank you so much everyone for watching. And yun na nga, nakita nga na natin, nagkasama-sama ng mga akla. So, you know, marami nagsasabi kapag magkasama talaga kami, talagang napakaganda ng ano, ng samahan, ng bonding. Nakita niyo naman, nagligo kami kanina sa ilog. So, yun, na-miss ni Brenda na doon din siya nagmukbang sa ilog kasi na-miss niya yung ilog na Makati daw. <laughs> And of course, marami tayong ano, marami tayong gagawin doon sa farm, especially sa farm, doon sa dining area. Sabay-sabay kumain, nagluluto-luto, di ba? Ang sarap talaga tingnan ng mga akla na sama-sama at yung mga akla na super ano, super saya lang, natawa lang, no? We feel friendship, ganun. So, soon, more bondings to come after naman nila ni Brenda kasi she wanted to settle na after, settle naman siya pero nag-grab kasi siya doon sa laro nila. So may mga trainings pa siya every Tuesdays and Thursdays and Saturdays. So kailangan pa siya mag-training and then basta after June 2 ng laro nila, babalik siya doon. So magsama na kami muli. So thank you so much everyone for watching. Mwah!